Okay, so mga kabantayan, may kumakalat na naman ulit na bagong video ngayon against the COVID-19 vaccine. And ito pa ay galing sa isang certain doctor na hindi ko natandaan yung kanyang name or hindi ko nakuha yung kanyang name. And it was posted by Sir Benj Salarda. Okay, naka-public siya as of now. And it has 148 shares already. Okay, and it was in Hiligaynon. Okay, so I will going to use this video to make a reaction video. Okay? I-apply natin yung tinatawag na fair use policy dyan, mga kabantaye. What is fair use policy? The fair use policy is a legal doctrine that promotes freedom of expression by permitting the unlicensed use of copyright protected works in certain circumstances, gaya nga ng paggawa ng reaction video. Okay, so kung sakasakaling copyrighted or pagmamayari nga ito ng isang tao, pero gagawa natin ng reaction video, we are allowed to do that. Okay? So, let's move on. Okay? Now, eto, ipapakita ko sa inyo yung video. It was or it is in Hiligaynon. Pero kahit ano, pwede nyo pa rin siyang maintindihan ng kahit papaano. And then I will try to explain pa rin yung mga pag-uusap nila. Okay? Para mas maintindihan nyo. Okay. Let's listen.
Iya obrahon, gub-on niya panglawas mo, no? O kung pwede ka siya makakausa sang cancer.
Okay.
Okay, so parang putol yung unang bahagi ng video, no? Pero yung sabi ng doktor, maaari daw masira niya yung katawan mo and maka-cause daw siya ng cancer.
Dr. Octaviano, ginhambal mo kaina nga ang COVID vaccine, part sang eksperimento lang ini. So, ang vaccine, ang pagtuon sini kung may epekto nga maayo o kung wala, it will take 5 to 10 years. So, nano ang imo paghangop sa sining ginahimo subong sa aton, nga himuon lang kita eksperimento?
Dira gid gani, abi niyo mga kauturan, daw naglibog gid ang ulo ko ngaa. Ngaa nga dalian mo gid ang isa ka bakuna? Could you imagine, ginatawag nga warp speed, ginumpisahan ini sa Amerika paagi sa kay previous President Donald Trump.
Okay, so stop muna tayo. So ito yung interviewer nagtanong. Ang vaccine daw usually it will take 5 to 10 years or something para ano talaga ma-secure yung kanyang safety, no? Or yung safety ng product. And then sabi din naman ng doktor, which is tama naman talaga, okay? It will take that long, okay, para talaga ma-secure natin yung safety ng product or ng vaccine. Now, then sabi ng doktor, nagtataka daw siya bakit daw minamadali. Kaya nga minamadali dahil nagkaroon, it is an special circumstance, okay? Or ano, nagkaroon kasi ng pandemic. And remember, Di ba? Isang tao na infected with COVID-19 can infect 3 more, and those 3 more can infect another 3, and so on and so forth. Okay? So mabilis kumalat ang ano na to, ang virus na ito. And actually it is catastrophic already, di ba? Madami na itong nasirang kabuhayan, buhay, pamilya, whatever, okay? So kaya nga yan minamadali. So bakit pa tinatanong, bakit minamadali? And kung hindi siya mamadaliin, anong gagawin nyo? O, di ba? Kung hindi siya mamadaliin, magrereklamo kayo kapag marami na nagkakamatayan. Okay, look at India. Okay, look at other parts of the world. Okay, especially yung India nga. Okay, now, i-continue natin.
Ang ginlibog sang ulo ko, ano ang ginadalian mo?
Oh, pinagtataka nyo daw, ano daw yung minamadali natin.
Ang COVID infection,
Okay, so continue.
ang COVID-19 infection, 99.4% either asymptomatic o kung mild.
Okay. So sabi daw niya, 99 point something percent either asymptomatic lang daw or mild. So bakit daw tayo nagmamadali? Since COVID-19 daw, parang sa pinapalabas niya na ano ito, manageable kahit walang vaccine. Kasi nga daw, madalas naman tayo asymptomatic daw. Okay, go.
Majority sang na-positive sa COVID, wala gani may ginabatyag. No, dumduman ko sa isa ka ospital, no, hindi ko lang pag-mention kung diin, 11 kabilog at one time ang nag-positive sa RT-PCR. 11 na, sir, Brother John, 11 nga na 100% do not have any symptom. Wala gid bisan sipon, bisan feeling sang trangkaso, palanakit sa mga wala.
Okay, so ito ah. As a doctor, alam niya yan kasi nga nandun siya, no? Nandun siya sa field. So sabi niya daw, halos karamihan daw nung nag-positive sa test ay walang nararamdaman. Okay? So bakit daw natin minamadali? Eh kasi nga, eto nga yung masasabi ko, Doc, and alam ko na alam mo din yan. Paano yung kanilang mahawaan? Good thing kasi sila malakas yung katawan nila. How about yung mahawaan nila? How about yung mga symptomatic? Okay, kasi asymptomatic sila eh. And most of them are not aware that they are carrying the virus already. So paano yung mahawaan nila? Paano yon? And tell that to India. Okay? Para sabihin nyo na mostly naman talaga asymptomatic. So ilang death dapat ang mangyari, ilang tao dapat ang ma-COVID and ma-hospitalize para masabi nyo na we really need the vaccine already. Okay, tell that to India, yung nangyari sa kanila. Since yung sinasabi nyo lagi is most asymptomatic naman, eh halos araw-araw more than 4,000, more or less 4,000 yung nagkakamatayan sa India, and sinusunog na nga lang sa isang gymnasium.
Yung mga bangkay nila, okay? Mass, ano nga ba? Mass cremation na yung nangyayari sa kanila. So, yun lang. And then continue.
Wala gid sila simptoma. Bal-an ko kay ginamonitor ko ni na nakita ko gid kag nabal-an ko first hand, no? Wala. Ang iban mild nga hindi nagakinanglan sang pag-ospital. Di ba lagi na quarantine lang sila, no? So 99.4, 0.6% lamang sa kada isa ka gatos, roughly na ha, roughly ang severe o kung sa 0.6 nga na natunga pa na. Ang 0.6 nga severe percentage sina butang tatunga nagaka-ospital, gaka-ICU, pero nagagwa sa ospital nga buhi. Ang mga damo comorbidities, mga tama katambok, tama kataas ila sugar, tama kadugay nga hypertensive, mga may cancer, sa tuod-tuod ang manugpatay na gid, amo man lang gid ang nagakamatay. Ina bala nga
Okay, so ito naman yung another point ni Doc Don. 99.4% daw hindi naman talaga delikado sa COVID. And then yung 0.6 daw, half pa doon, roughly half pa doon, sa 0.6 is nakakalabas pa ng ospital, gumagaling pa, which is good. And then half sa kanila is talaga namang comorbid na daw or talagang mamamatay na. So ano yung pinapanik natin? Since daw yung mamamatay naman sa COVID is talaga yung para pinapalabas nila na sooner or later mamamatay naman na talaga sila dahil may mga sakit na sila. Okay? Parang gusto talagang linisan ni Doc yung population. <laughs> Parang gusto talaga kumonti, ano. Kasi ito yun eh. It could be. O sige, it could be. Hindi pa, let's think of it as a silver lining or in a positive way, baka hindi ganun talaga kalala pa dito sa Pilipinas. Okay? Yung 96.4% na asymptomatic, okay? Buti, buti. Pero what if hinayaan natin? What if, sige, hinayaan natin, walang vaccine, oh. And then madami pang matitigas ang ulo. So, yung 96.4 na iyon, imagine, okay? Nakahawa sila napakarami-rami. Do you think hindi ba mag-a-adjust yung statistics? Hindi ba lalaki ng lalaki kaya yung magiging death ng COVID-19? Okay? And hindi ba lalaki ng lalaki yung sinasabi niyo na 0.6? Kasi siguro kaya maliit pa siya dahil manageable pa siya dito sa Pilipinas. Okay? Which is good. Which is good. And wag na nating hintayin na magiging India tayo bago ka, Doc, bago mo bawiin yung sinasabi mo.
Kasi nga, gaya nga ng sabi ni Doc Zerrudo, okay? Actually guys, madami kami napag-usapan about sa COVID-19 last online kwentuhan namin. So kung gusto niyo mapanood yung full video, just type lang sa YouTube yung BantaYeah Online Kwentuhan Episode 5. Yun yung topic namin ni Doc Zerrudo tungkol sa vaccination and the COVID. Sabi nga ni Doc Zerrudo, mas smart daw yung hindi ka mag-learn sa experience mo, but yung mag-learn ka sa experience ng iba. So nakita na natin sa India. Bakit hihintayin pa natin na matulad tayo sa kanila? Okay, let's continue.
Tiyempo na gid nila, no? Na prangkahon na gid naton sa tuod-tuod. So ang sulod sa utok ko sa to, sang naga-follow up ako sang mga pronouncement gani sa COVID-19 vaccine, kinulbaan ako, sing ko, what is there an agenda behind it? Ngaa may agenda ayhan? Nga dalian mo ang isa ka bakuna nga tama ka mild ang epekto, nga kag nabal-an ko gid nga kung magbakuna iya, kag kung first time ini nga klase sang bakuna nga iduso, the mortality and the fatality will be greater than the prevention, so it is supposed to be. Ano nga klase? Bilang doktor kay
Okay, so emotional daw dito si Doc, ano? Kasi nga daw, kung bibilisan mo yung pag-administer ng vaccine na ito, yung mortality and fatality daw will be greater than the parang benefits ng vaccine kaysa benefits ng vaccine. Parang mas marami daw yung pwedeng mamatay or magkasakit or masira yung kanilang katawan kesa sa COVID-19 itself, okay? Kasi yun nga, kailangan daw ng dapat ng 5 to 10 years study. Pero isipin mo, Doc, ano, in 5 to 10 years time, kapag hinintay natin iyon, ano na kaya nangyari sa atin? Ano na kaya? Ilang lockdown ba yung mangyayari sa atin? Ilang school or ilang ano ba, ilang mga pasukan yung magiging modular ng modular na lang, <laughs> o di ba? And ano yung mangyayari sa ekonomiya? Okay. Baka hindi tayo mamatay sa COVID, mamatay tayo sa gutom, mamatay tayo sa krimen kasi walang trabaho na. Ngayon nga, di ba marami nang nawawala ng trabaho because of this COVID-19 pandemic. Madami nang apektado. And if there are no jobs, available jobs, there are no available means of income, there's no food on the table. If there's no food on the table, criminality will go high kasi nga kailangan ng mga tao na mag-survive, and ang iba sa kanila, pag hindi nakapagpigil, gagawa ng krimen yan. And sooner or later, aabot sa atin yan. Either it's COVID or it's something na krimen <laughs> yung tatapos ng buhay natin. Okay? Now, So imagine niyo na lang kung ano yung mga posibleng mangyari kapag hindi natin inagapan ito. Okay, so let's continue.
Ako, gahibi ako kay ngaa, ano nga klase nga himuon nga parte ang mga doktor, kay kami nga mga doktor nagpledge kami to stand up for life. Ang amon ginsumpaan, primum non nocere. First, kung pwede kami kabulig nga mabuhi ang pasyente. Second, kung hindi namon siya mabuligan nga mabuhi, at least ma-comfort namon siya, preparahon siya, hasta iya kalag. But first, do no harm.
Okay, so ito na sinabi na ng doktor na yung about sa oath nila, di ba? Do no harm or una daw, help daw yung patient na mabuhay. Kung hindi man mabuhay, eh, help siya na maging comfortable at least and to prepare his or her soul on what lies ahead. Okay? And syempre daw yung do no harm. Pero imagine natin, or isipin natin guys, ilan silang mga doktor ang against sa COVID-19 versus sa mga doktor and sa mga medical professionals dyan, medical expert dyan, na nagpabakuna sa COVID-19. Why is it na mas madami ang pabor sa vaccine and nagpabakuna na kesa sa kanila? Yan ay idea niya lang na mas malaki daw yung bad effect or yung magiging bad effect ng vaccine kesa sa benefits. Yan yung pinaniniwalaan nila. Pero mas madami yung naniniwala na mas malaki yung maitutulong ng bakuna kesa sa magiging bad effects nito. Okay? So, kayo na lang bahala mag-research. Ilan yung mga nasa medical field yung nagtitiwala sa vaccine at ilan sila, iilan lang sila na hindi. Okay? Yun nga, yung sabi ni Doc Zerrudo kasi nagchat-chat kami kanina nung nakita ko yung video na ito. It's a matter of trust. Okay? Sino sa inyo? Sino sa inyo yung kapitbahay nyo or yung kakilala nyo na doctor or nurse or medical officer? Sino sa inyo sa mga kaibigan nyo? Okay? Nakakilala nyo. And sino sila? Okay? <laughs> Sino sila nakakaunti lamang na hindi natin kilala? So, sino yung mas paniniwalaan natin? Go to your closer friends or yung mas kilala nyo. Okay? Doon <laughs> kayo mas makinig, okay? Versus dito, okay? So try natin i-continue.
So, subong ining bakuna nga ini, first time, experimental. Tapos, ang balatian nga gusto nila i-prevent, tama ka mild. So, ang pamangkot ko,
So itong bakuna daw ito, sabi niya ulit, it's experimental and Yung sakit daw na piniprevent ng bakuna na ito ay napaka-mild lang daw, sabi niya. Napaka-mild lang daw. Ibig sabihin, minamaliit niya yung COVID. Kayang-kaya lang daw labanan without the vaccine. Parang ganun yung sinasabi ni Doc.
Why should the prevention be worse than the cure? Than the disease? Ngaa nga ang prevention mas lala pa sang sa balatian? Kay ngaa, kabalo na gid kita nga ining bakuna nga ini may mga RNA, may mga DNA, ang iban may inamin ko, butang ta kung may ano siya, ang iban sina ang may attenuated virus sang corona. Ti wala ka sang coronavirus, ibutangan ka sang coronavirus sa
Okay, so dito ako medyo na ano kay Doc, ano na naguluhan. <laughs> Okay. Kasi doctor siya eh. Sabi niya daw, yung iba mga bakuna daw may RNA, may DNA, etc. Or yung iba naman daw, merong parang inactive virus or deactivated virus. Tapos sabi niya daw, eh wala kang coronavirus sa katawan, lalagyan ka daw ng coronavirus, ganun. Parang nakalimutan ata ni Doc na yun naman talaga yung traditional way of making the vaccine. Madami nang na-fight na diseases ng vaccine, okay? Way before pa, nung nadiskubre ang paggawa ng vaccine, mas humaba yung buhay ng tao, mas madami siyang diseases na na-eradicate. Okay, gaya na ito ng mga ano, ng mga measles, mumps, di ba? Rubella, ano pa, varicella, hepatitis B, hepatitis A, ewan ko, hepatitis C, hindi ako sure ha. Mga ganyan. Those diseases was eradicated by a vaccine. And the traditional way of making a vaccine is through, yun nga, parang yung inactive virus. Okay? Or deactivated virus, patay na virus yung i-inject sa'yo. So, ewan ko kung bakit nasabi ni Doc na bakit ka lalagyan ng virus sa katawan mo. Well, in fact, siguro ito si Doc, nabakunahan din ito kontra polio nung baby siya, no, na, or siya mismo siguro nagbabakuna siya sa iba ng kontra polio, kontra measles, di ba? Alam niya naman, I don't know, baka nakalimutan lang ni Doc, pero alam niya naman na yun naman talaga yung traditional way. Bali yung mga bago lang na way ngayon, yun nga, yung RNA, DNA, whatever na hindi ko na talaga ma-explain kasi hindi na talaga yan ng mga medical expert. Pero yung ano talaga, yung pinakalumang paraan, which is effective pa rin hanggang ngayon, na paggawa ng vaccine is yung virus na pinatay, okay, na ilalagay sa iyong katawan. So I don't know, parang clouded ngayon dito si Doc para lang talaga maipush niya yung kanyang agenda.
imo nga lawas. Baw nagagamit kita gani sang mask, gagamit gani kita sang face shield, physical distancing, tapos sudlan ta man lang gali sang mismo virus ang kag hilo ang aton lawas.
Okay, so sabi niya daw ganun nga, no? Hindi ko talaga alam bakit parang nakalimutan talaga ni Doc. Sabi daw gumagamit siya ng mask, gumagamit tayo ng face shield, social distancing. And then yung ending daw, lalagyan lang naman daw ng virus yung ating katawan.
Ewan ko ba, hindi talaga sinabi ni Doc ano na yung virus na is patay na, no? Ay, hindi na siya harmful. It's just a way para makilala ng ating katawan yung virus. Nilagyan niya tayo ng deactivated virus sa katawan nang sa ganun, pag pumasok yan, yung katawan natin, mai-introduce na sa virus, pero deactivated yun ha, hindi yan nakakamatay na kasi nga patay ng virus na yan. Pero yung mga information ng virus na iyan, ay yun ang makikilala ng ating katawan, and on that way, makakagawa siya ng mga antibodies to prevent that virus when a live virus already entered our body. Dahil nakilala niya na yung patay na virus na iyon, alam niya na kung paano yun lalabanan, alam niya na yung mga information ng virus na iyon. Pag pumasok talaga yung buhay na coronavirus sa katawan, alam niya na kung paano ito masusugpo, di ba? Ganun naman talaga yung vaccine, ganun yung purpose ng vaccine. Okay? Now, let's continue.
Though, in my mind, as a doctor, as a wife and as a mother, but most of all, as a Catholic Christian, hindi ko maintindihan. Hindi ko sini kaintindi, no? Is there an agenda behind it? Amo gina ipamangkot ko sa
And then the question on this doctor, is there also an agenda <laughs> behind that interview? Okay? So let's continue.
akon utok. Thank you.
I think it's done.
Okay, Dr. Octobiano, ma'am.
Okay.
Ining bakuna gali karon.
So ayan, natapos na po mga kabantay yung video sa dali, ha? Close na natin. So ito na. Tanungin niyo yung sarili niyo mga kabantay, saan ba kayo mas takot? Sa bakuna or sa COVID-19? And hanggang kailan ba tayo magiging ganito? If we don't fight the virus now, if we don't defend ourselves on the threat of this virus, until when tayo magiging ganito? Until when tayo magsusuot ng face mask? Until when tayo mag-worry na baka madala natin sa ating mga tahanan yung virus? Okay? And then how about our kids? How about them? Lalaki sila? <laughs> Lalaki sila na may ganitong kind of living? Okay? Lalaki sila na hindi sila pinapayagan pumasok sa mall. Hindi natin sila maigala ng basta-basta, hindi natin sila maipapasok sa mall, hindi natin sila mapapanood ng sine. Because of this threat, hindi natin sila mapasasakay sa mga amusement park na iyan or ano, 'di ba? Hindi natin sila maililibot. And then same with the old persons, with those with comorbidities. Hindi sila makagalaw ng ano, and then maya't maya yung lockdown. So yun yung isipin nyo. If we don't unite against this virus, until when? And kung sinasabi ni Doc na 96.4% naman is asymptomatic and konti lang daw yung percentage ng symptomatic. And with those symptomatic, kalahati pa doon is talagang mamamatay naman na talaga.
Okay. If that is your belief na ganoon lang kababaw yung virus, then say that again, say that to India. Yun yun. Baka someday matulad tayo sa kanila, wag naman sana. Okay, so dito ko na lang i-end yung aking reaction. Actually, it's an open discussion naman talaga eh. You can comment kung ano yung inyong opinion dito, kahit na against ito sa atin, sa aking paniniwala, ano. Pero ito lang, make it ano lang, with respect lang and ano wag na yung mga bad words kasi hindi yan nakakatulong sa ating pag-educate sa ating mga sarili, okay? So that's it. Hanggang sa susunod ulit na video ng BantaYeah.